PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa sa pagkakataong ito. Tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Kadingilan sa probinsya ng Bukidnon. Ating hilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Kadingilan. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsambay mula sa Aklat ng Mga Awit, 75 Kabanata, ang talata po ay 5. Ang pagmamalaki dapat na iwasan kung magsasalita'y gawing malumanay. Ang pagmamalaki ay dapat nang iwasan. Ang pagmamalaki ay dapat nang iwasan. At ang pagsasalita gawing malumanay. Kung magsasalita, gawing malumanay. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala. Aming idinudulog sa iyo, Panginoon, Ang aming paglapit sa inyong banal na harapan sa ngalan ng bayan ng Kadingilan, hiling namin, Panginoon, na ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming panalangin sa pangunguna ng inyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa pangalan ni Jesus. At Lord, ang aming pag-asa tunay dadaloy ang iyong Espiritu at kapangyarihan sa bawat pagkakataon na kami dudulog, lalapit at magpapakumbaba sa inyong banal na harapan. Maraming maraming salamat po. Inaangkin namin tinugon niyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Ang atin pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis sa ika-27 kabanata, ang talata po ay 38. Ngunit patuloy na nagmamakaawa sa kanyang ama si Esau. Talaga bang iisa lang ang inyong basbas, ama? Basbasan na rin ninyo ako. At patuloy siyang nanangis. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy sa pagkakataon na humihingi ng basbas si Esau sa kanyang ama, ang nunong Isaac. At sa pagkakataong ito ay wala nang maipagkaloob na basbas sa kanya, kaya siya'y nagmakaawa. Ano po? Alam niyo, yung salitang pagmamakaawa ay isang gawi. Ano po? Kapag ikaw ay nandoon sa isang sitwasyon na napakababa na at hindi mo na alam kung saan ka tutungo, kaliwa o kanan. Pero sa pagkakataong ito, Talagang siya po ay nagmakaawa, nagpakababa. Ano po? At ang sabi niya, talaga bang iisa lang ang inyong basbas, Ama? Basbasan na rin ninyo ako. Alam niyo po, ito yung katotohanan na batid ng mga anak. Ito po, sa bahaging ito ng banal na kasulatan, napakaliwanag na mauunawa natin, hindi nagkulang sa pagtuturo at pagkakaloob ng katotohanan yung kanilang ama sa kanila, lalo na patungkol sa basbas, sapagkat nabatid nila na ito yung napakahalaga nito. Ano? So, nauunawa ito ni Esau, pero sa pagkakataon, wala na. Alam niyo po mga kapatid, napakahalaga na maunawa natin na ang pagtuturo sa mga anak, responsibilidad ng mga magulang. At kung magagawa natin yan ng tama, alam niyo po, ako'y naniniwala na sa ating bahagi, hindi tayo magkakaroon ng kalungkutan, hindi tayo mangangamba, hindi tayo mag-aalala, kundi bagkus tayo ipapanatag sapagkat batid natin ang katotohanan ng Panginoon. Alam nyo, inulit sa Hebrews chapter 12, verse 16 tsaka 17, yung karanasang ito. Ang sabi niya, pag-ingatan ninyo na huwag makiapid ang sino man sa inyo o pawalang halaga ang mga bagay na espiritual. Tulad ng ginawa ni Esau, ipinagpalit niya sa pagkain ang kanyang karapatan bilang panganay. Maliwanag po ang sabi nung nauna nating tinalakay. Ang sabi daw ni Esau, dalawang beses siya nilinlang ni Jacob. Hindi po siya nilinlang nung una. Ano po? Sapagkat siya yung nagpumayag na ipagpalit yung kanyang karapatan bilang panganay kay Jacob. Ano po? Ang sabi ng verse 17, alam ninyo ang nangyari pagkatapos. Hiningi niya sa kanyang ama na igawad sa kanyang pagpapalang nauukol sa panganay. Ngunit ito'y itinanggi sa kanya sapagkat hindi na niya mababago ang kanyang ginawa, anuman ang gawin. Alam niyo po yung katotohanan ng kaunawaan.
Ito nga po yung aking paulit-ulit na ipinapaalala, ano po, na huwag nating baliwalain yung kaligtasan, yung pagpapala, yung biyaya na ipinagkaloob ng Panginoon sa atin sa pamamagitan ng pagganap natin ng mga bagay ng sanlibutang ito. At isa po dyan, yung pagkain. Isa po dyan, yung kasiyahan. Yung mga kasiyahan na hindi ayon sa katotohanan ng Panginoon, mga kapatid. Yan po yung ating ingatan. Yan po yung ating bantayan. Huwag tayong pumayag na ang kaisipan o ang bagay ng sanlibutang ito maging dahilan para tayo ay ilayo sa ating Panginoong Diyos. Alam niyo po sa katotohanan, hindi naman batid ng mga tao kung ano ang nagaganap sa ating mga buhay. Ayon lang ang kanilang kabatiran ay nakabase dun sa kanilang nakikita, dun sa kanilang iniisip, at dun sa gusto nilang paniwalaan. Kaya kahit na anong gawin natin na, alam niyo po, ito talaga yung nangyayari sa buhay ko. Naku, wala pong maniniwala sa atin. <laughs> Ano po? Sapagkat sasabihin ng mga tao, ha, yan ba? Yan, totoo ba yung sinasabi mo? Eh, ito ang nangyayari sa'yo. Kaya alam niyo po ako, lalo na po dun sa mga tao na nakakagawa o gumagawa sa akin ng hindi maayos. Nakakatulong po sa akin na unawain sila sa pamamagitan ng kaisipan na, may pinagdadaanan to. No? At alam niyo po, totoo naman, sapagkat lumalabas na giging maliwanag sa pamamagitan ng mga susunod na pangyayari, no? Na magiging ganito, magkakaroon ng ganyan. Tapos, ayun na nga, no? Magiging maliwanag na, meron na siyang pinagdadaanan. Ano po? Kaya, samantalang, hindi naman ako natutuwa. Sino ba naman ang matutuwa na ikaw pinag-iisipan o ginagawa ng hindi maganda, ano po? Pero, Eh, kapag po yung nasa isip ko, may pinagdadaanan to, tas wala siyang mapagsabihan. Eh, alangan namang sa sitwasyon, sa mga pangyayari na kanyang ginawa. Eh, lalapitan ko siya, sasabihin ko, gusto mo bang mag-ano sa akin, tapat? <laughs> Gusto mo bang tulungan kita doon sa pinagdadaanan mo? Pero, di ba po, ay, anong magagawa ko? Eh, yun yung pinili niya na landas. Pero, ito po yung kadahilanan kung bakit tayo po ay sinasabihan ng salita ng Diyos. Piliin natin yung landas ng ating Panginoon. Piliin natin yung katotohanan. Piliin natin yung hindi yung pamamaraan ng sanlibutang ito. Piliin natin ang katotohanan ng salita ng Diyos. Alam niyo po, ako'y nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat ang inyo pong lingkod nasa isang sitwasyon na <laughs> kailangan kong mamili. Ano po? At ang Panginoon sa kanyang kaliwanagan, sa kanyang karunungan, ay inihatid tayo dito sa bahaging ito ng banal na kasulatan na maliwanag na nagpapatunay. O, ito yung landas ko. No? Pinapakita ng Panginoon. O, ito yung landas ko, ito yung landas sa kabila. O, mamili ka saan mo gusto. <laughs> Dito ba o dito ba? Ano po? At tayo nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat sa pamamagitan ng kanyang salita, hindi tayo itatago na hindi natin mabatid yung katotohanan. At sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, alam niyo po, ang inyong lingkod ay nagkaroon po ng nagkaroon ako ng kausap ko po yung isa sa ating mga kapatid. Sabi ko, may desire ako na minsan pang bumalik sa Prayer Mountain, umakyat ng Prayer Mountain, ano po. Tapos nung ang inyo pong lingkod nananalangin, may ipinaalala ang Panginoon sa akin na isang lugar na itinuring niya, na kinilala niya bilang isang lugar na panalanginan. Kaya ako ho namangha. Sabi ko sa Lord, ay oo nga, no. Sabi ko, so sa biyaya, kalooban, pagsama ng Panginoon, ipapabatid ng Panginoon yung landas na dapat nating tahakin. Kailangan lang nating gawin, patuloy na lumapit, magtiwala at dumulog sa Kanya. Manalangin po tayo.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po ay labis na namamangha at nagpapasalamat sa iyong Espiritu at kapangyarihan. Ikaw po, Amang Diyos, ang gumawa ng iyong pagsama sa iyong mga lingkod at sa kapangyarihan, sa biyaya ng iyong Santong Espiritu. Kami po'y nananalig, Panginoon, na walang anumang gawa, plano, tangka ng kaaway ang magtatagumpay upang pigilin ang iyong mga anak na tahakin ang landas ng katwiran. Batid po namin, Panginoon, na sa landas ng katwiran, ang landas na ito ay hindi mainam na landas sapagkat ayon sa banal na kasulatan, ang landas patungo sa iyo ay makitid, masikip, ngunit ihahatid kami nito sa iyong hantungan. Kaya ang aming panalangin, kami po ay patuloy na pangunahan, samahan, bantayan, ipagtanggol. At sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, batid namin, na gaganapin namin ang iyong dakilang nais. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Kadingilan. Hiling namin ng katawan ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Kadingilan ay patuloy na magkaroon ng unawaan, magkaroon ng patawaran. Lord, dumaloy ang kaliwanagan, dumaloy ang pagkakaisa, dumaloy ang pag-ibig upang tunay kanilang maganap na maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Kadingilan. At kami po'y nananalig, dadaloy ang iyong espiritu at kapangyarihan. We declare the fire of revival sa bayan ng Kadingilan. Hayaan mong dumaloy po ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po ang mga lugar na ito ng may kapangyarihan. Mapangyari ang iyong walang katulad na pagkilos. At tunay, Ama, ikaw ang magtagumpay sa mga lugar na ito. Ama, amin din pong idinudulog sa iyo ang pagsama mo na maganap namin, Lord God, yung tawag mo to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, to be the America of Asia in the height of its glory. Lord, dasal namin na ikaw ang kumilos sa buong Luzon, Visayas at Mindanao upang iyong Espiritu at kapangyarihan ay matagpuan sa aming pinakamamahal na bayan. As we entrust unto you our President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government, we declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. At ang aming panalangin tunay na magtagumpay kayo sa pamamagitan ng pag-angkin sa bawat bahagi ng aming gobyerno. Hiling din namin ang inyong pagkilos sa aming mga training agencies katulad ng May Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific, International Institute Studies. Lord, ikaw ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang tunay magtagumpay sa pagkilos mo. Lord, amin ding idinudulog sa iyo ang aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang kumatagpo sa lahat nilang pangangailangan at patuloy na ipadala sa kanila ang inyong Santong Espiritu upang magabayan sila sa paggawa ng iyong kalooban. As we also pray sa aming mga OFW na tinawag niyo bilang Overseas Filipino Witnesses, hayaan niyong mailatag sa kanila ang inyong katotohanan at maganap nila na sila'y makasaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray, Panginoon, sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin at upang ibinhi ang pananalangin ng may kapangyarihan. Hayaan niyong mangyari ito sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, sa Thailand, Malaysia, Indonesia, Singapore, Brunei. Lord, mapangyari ang iyong dakilang kalooban sa mga bayang ito. At sa pangalan ni Jesus, sinasalita namin Amang Diyos na walang anumang sandata na ginawa laban sa iyong lingkod ang magtatagumpay. Bagkus ikaw ang magtatago sa ilalim ng iyong malabay na pakpak at tunay magaganap ang iyong kalooban sa mga bayan na ito, Amang Diyos. Sasalitain ng may kapangyarihan na dadaloy ang fire of revival sa pangalan ni Jesus. Hiling din namin na ito'y maranasan ng Amerika, South Korea, Brazil, at Russia. Ito din yung aming panalangin ng kapayapaan sa Israel. At kami nananalig tunay. Tinugon niyo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus.
Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare, to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.